Ang matinding pagtutuos ng isang propeta ng Diyos laban sa apat na raan at limampung propeta ni Baal. Sino ang magwawagi? Ngunit sinabi sa kanya ni Elias,
Saksi ang Diyos, ang buhay na makapangyarihan sa lahat, haharap ako kay Ahab sa araw na ito.
hinanap nga ni Obadiah si Ahab at sinabi ang lahat ng ipinapasabi ni Elias, at lumakad si Ahab upang salubungin ang propeta. Nang makita ni Ahab si Elias ay sinabi nito,
Ikaw nga ba yan ang nanggugulo sa Israel?
Hindi ako ang nanggugulo sa Israel, kundi kayo at ang angkan ng inyong ama. Sapagkat sinusuway ninyo ang mga utos ng Diyos. At ang pinaglilingkuran ninyo'y ang mga imahen ni Baal. Ngayoy tipunin ninyo ang buong Israel. At ang apat na raan at limampung propeta ni Baal, at ang apat na raang propeta ni Ashera na pinapakain ni Jezebel. At magtutuos kami sa bundok ng Carmel.
Sagot ni Elias, tinipon nga ni Ahab sa bundok ng Carmel ang buong bayang Israel at ang mga propeta ni Baal. Lumapit si Elias at sinabi sa taong bayan,
Hanggang kailan pa kayo mag-aalinlangan? Kung ang Panginoon ang tunay na Diyos, siya ang sundin ninyo. At kung si Baal naman, kay Baal kayo maglingkod.
hindi umimik ang bayan. Muling nagsalita si Elias
Ako na lang ang natitira sa mga propeta ng Diyos, samantalang may apat na raan at limampu ang mga propeta ni Baal. Magdala kayo rito ng dalawang toro. Hayaan ninyong ang isa sa mga ito ay patayin ng mga propeta ni Baal, at pagkatapos ay katayin at ilagay sa ibabaw ng mga kahoy. Huwag ninyong sisindihan. Gayun din naman ang gagawin ko sa isa pang toro. Pagkatapos, tawagin ninyo ang inyong Diyos at tatawagin ko naman ang aking Diyos. Ang Diyos na tumugon sa pamamagitan ng apoy, ang siyang tunay na Diyos.
at sumagot ang bayan, sang-ayon kami. Sinabi naman ni Elias sa mga propeta ni Baal,
Sapagkat kayo ang marami, pumili na kayo ng isang toro at ihanda na ninyo. Pagkatapos tawagin ninyo ang inyong Diyos, ngunit huwag ninyong sisindihan ang kahoy.
kinuha nga nila ang isa sa mga toro at inihanda ito. Mula umaga hanggang tanghali, tinawagan nila si Baal.
Baal! Baal!
Pakinggan mo kami. Sigaw nila, samantalang pasayaw-sayaw sa paligid ng altar na itinayo nila. Ngunit walang sumasagot. Nang katanghalian ay hinamak na sila ni Elias. Sabi niya,
Lakasan pa ninyo. Isa siyang Diyos, di ba? Baka nagbubulay-bulay pa siya o kaya'y nasa palikuran. O baka naman may pinuntahan lang. O baka natutulog kaya't kailangang gisingin.
Lalo nga nilang inilakas ang kanilang sigaw. Hiniwaan pa nila ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng kutsilyo at punyal tulad ng kanilang kaugalian. Hanggang sa maging duguan sila. Patuloy silang nagsigawan. Nag-ungulan hanggang inabot sila ng hapon. Ngunit, wala pa ring tinig o anumang sagot. Nagsalita si Elias sa buong bayan.
Lumapit kayo sa akin.
At nagsilapit ang lahat. Inayos niya ang altar ni Yahweh na matagal nang gumuho. Kumuha siya ng labindalawang bato, katumbas ng bilang ng mga lipi ni Jacob na binigyan ng Diyos ng pangalang Israel. Ang mga bato'y ginawa niyang altar para sa Diyos. Pinaligiran niya iyon ng isang kanal na maaaring maglaman ng dalawang baldeng tubig. Isinalansan niya ang mga kahoy, kinatay ang toro at ipinatong sa kahoy. Pagkatapos sinabi niya,
Kumuha kayo ng apat na bangang tubig at ibuhos sa handog at sa kahoy.
ganun nga ang ginawa nila. Buhusan pa ninyo, sabi ni Elias, at binuhusan nila.
Isa pang buhos!
Utos uli ni Elias, tatlong beses nga nilang binuhusan ang handog hanggang sa umagos ang tubig sa paligid ng altar at umapaw sa kanal. Nang ikatlo na ng hapon na siyang oras ng paghahandog, tumayo si Elias sa harap ng altar at nanalangin.
Panginoon, Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, patunayan po ninyo ngayon na talagang kayo ang Diyos ng Israel, at ako ay inyong lingkod, at ginawa ko ang lahat ng ito sapagkat ito ang inyong utos. Pakinggan po ninyo ako, Panginoon, upang malaman ng bayang ito na kayo lang ang Diyos, at nais ninyo silang magbalik loob.
Noon di nagpababa ng apoy ang Diyos at tinupok ang handog, ang kahoy at ang mga bato at lupa sa paligid. Pati ang tubig sa kanal ay natuyo. Nang makita ng mga tao ang nangyari, nagpatira pa sila at sumigaw, "Ang Panginoon ay siyang Diyos!" Iniutos ni Elias,
Hulihin ninyo ang mga propeta ni Baal. Huwag ninyong hayaang may makatakas sa kanila.
hinuli nga sila ng mga mamamayan at dinala ni Elias sa batis ng Kison at pinagpapatay doon. Thank you for watching.